Naimbag nga aldaw yo, ka-Ilocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, ka-Ilocano, ay maglalagay na tayo ng paintings dito sa munting bahay natin. So tara, samahan niyo po kami, ka-Ilocano. Naimbag nga aldaw yo, ka-Ilocano, yan. Ito na yung mga paintings natin na ilalagay natin dito sa munting bahay natin, ka-Ilocano, yan. At meron din tayong soundbar, ka-Ilocano, yan. Theater pack. Yan. At meron din tayong mga gamit pa, ka-Ilocano, yan. Naglalagay na sila ng mga painting, ka-Ilocano, dito sa sala natin, yan.
Siyete pa.
Tapos yan, no, may mga painting pa tayo dyan, ka-Ilocano. At dyan rin sa ano natin, ka-Ilocano, dining area. Yan. Yan, ka-Ilocano. Nandito na rin tayo sa study room, ka-Ilocano. Naglalagay pa ng dalawang painting. Yan. Yan na, ka-Ilocano, nilagay na nila. Yan, oh. Anong nakikita nyo dyan, ka-Ilocano? Yan. Sabong yan, ka-Ilocano. Binili natin sa New York. Ayan, New York. NYE. Yan. Ito rin, ka-Ilocano. Legend of Sarimanok, ka-Ilocano. Yan, AC. Binili natin sa NYC. New York, ka-Ilocano, yan. Yung mga paintings natin. Yan, ka-Ilocano. Meron tayong painting dyan. Para sa hallway natin, yan. Yan, ka-Ilocano, yan, oh. So, nalagay na natin yung mga painting natin sa sala, ka-Ilocano, yan. Yan. Painting tembok pa, ka-Ilocano. Dito na tayo sa second floor, yan. At sa master's bedroom, ka-Ilocano, yan. So, ito na yung painting natin, ka-Ilocano, yan, oh. Ito yung pinakamalaking painting natin para sa mga hero natin. Ito naman yung isa, ka-Ilocano, yan. Nagpalagay tayo ng track light, ka-Ilocano, para sa mga painting natin. So, nakalagay na rin yung painting natin sa entrance, ka-Ilocano. Sabong din yan, ka-Ilocano. Binili natin sa New York Exhibition, yan.
At ito naman na yung paintings natin na malaki Kailocano. Yan yung mga hero natin. Yan. Yan din Kailocano. Yan. Tapos yan naman yung sa dining area. Yan. Kaya tayo sa taas. Picture sir. Yan. Yan naman yung paintings natin. Yan. Yung mga paintings natin Kailocano. Yan. Dito rin sa study room Kailocano, meron din dalawa. Yan. Tapos, yan din yung isa. Yan, Kailocano. Yan. At ito naman yung hallway natin Kailocano na paintings. Kaya meron tayong mga track light Kailocano kasi yan yung purpose niyan eh. Mga paintings natin yan. Ito Kailocano, parang kilala nyo yata to eh, di ba? Yan. At ito yung sa master's bedroom Kailocano na paintings yan. Yan yan. So, yan Kailocano, kapag lagay tayo ng mga paintings na. Yan, tanaw na natin dyan Kailocano, yan. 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 So, yun Kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lang muna yung update sa pagpapatayo natin ng munting bahay natin Kailocano. Ingat po tayong lahat Kailocano.